Dalawang araw bago ako umuwi ng aking probinsya sa Pangangan Island, Calape, Bohol ay nagluluto ako ng binignit. Ito ang mga sangkap na aking nilalagay para ang aking binignit magkakulay. Hindi ako eksperto sa pagluluto nito, basta't kumplito sa mga makukulay na sangkap, kapag matitikman mo ay masarap sigurado. Sa isang maulap, mainit, maalinsangang panahon dito sa Cebu City, nakahanda na ang mga sangkap para sa aking lulutuing binignit. Hindi mawawala ang pansahog na kamuti, mayroon ding makukulay na sago, hindi rin mawawala ang pinakagod nating niyog, mayroon ding hinog na langka pampabango, hindi rin magpapahuli ang landang at mayroon ding hinog na saging, may gabi at asukal na siyang magpapatamis. Kunti lang para iwas diabetes. Pagkatapos ay binalatan at nililinis na ang ating mga sangkap, ngayon ay nakahanda na at pwede nang isalang. Ganito lang ang aking pamamaraan sa pagluluto ng binignit. Bago ang lahat ay magpalingas muna tayo ng apoy na gamit ang uling. Agad nating pinaypayan ang panggatong nating uling para madaling bumaga. Nilagyan din natin ng kunting bigas, pagkatapos ay tatakpan at pagkatapos ng ilang minuto, ihanda na ang ating isasahog na landang. Kapag kumukulo na uli ang tubig, ay agad namang ilulunod ang sahog na landang. Ngayon ay kumukulo muli, ay ating ilulunod ang ating mga sangkap sa pagluto ng binignit.
Puno. <laughs> Okay. Uy, puno na. Nagugutom na ako. Mamaya-maya ay maluluto na. Ngayon ay huwag niyong kalimutan ang sago. Okay.
At sa puntong ito ay ibubuhos na ng dahan-dahan ang gata. Ito'y nagbibigay ng lasa at linamnam ng ating nilulutong binignit. Ngayon ay ibubuhos na rin ang asukal. Kunti lang ang tamis, iwas diabetes.
Susukarin na natin ang ating binignit. Luto na. Ito. Oh, dugang pa.
Bumagi ko dong be.
Okay.
Hmm.
Isa. Ini. Sa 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 sa. Okay, nakin. Nauna. Kain na, mga ka-frontyard. Be.
Pagkatapos kong kumain ng binignit ay agad din akong nagpakain ng aking mga alagang manok. Itong mga manok na aking inaalagaan ay pampaitlog lamang. Bawat itlog na kanilang ibibigay ay aming inuulam. Mula dito sa lugar ng Cebu City at ito ang frontyard ni Joe.